Ay, ano ba yon? Kala ko Merry Christmas. Mega shout out! Rene Aniga, hello. Araw-araw ka nagsasilent LS? YTT. Kakagulat ka yung ano, biglang may nagsalita, naka-earphones ako. Ano na ako dito, sis? 14 years. Hindi pwedeng umuwi kasi expired yung visa ko kahapon, hindi ako nakapagpadala ng pera <laughs> kanina. <laughs> Nakakaano. Kahapon expired yung visa ko, hindi pa binibigay ng broker, di ba may broker dito na mag-asikaso. I-extend ako ng hanggang 2024. <laughs> Hanggang 2024 pa ako. <laughs> Yung broker ang magpra-process, sila bahala. Yung visa ko ngayon hanggang 2024 pa, sis. Kaya, hindi na nga sana ako pwede. Akala ko kahapon na lang ang last visa ko. Pero sinubukan ng broker kasi walang ano ngayon eh. Walang incoming na mga ano dito ngayon. Walang papasok na mga workers dahil sa COVID. Idi sinubukan nila nung this November na i-check kung pwede ako. Yun, binigyan ako ng visa hanggang 2024. <laughs> Kaya ang dami, dami naming tawa ng amo ko, hanggang 2024 talaga yung visa ko. Pero hindi pa ano, hindi pa lumalabas kasi yung ano, yung renewal ng ID ko. Hinahanap nila sa ano, remittance. Tagal, binigyan ako ng 3 years kasi di ba 3 years, 3 years yung ano kontrata dito. Binigyan ulit ako ng <laughs> 3 years. Yung iba hindi nila nagawa ng ganun. Depende siguro sa broker. Kasi may nakausap ako kanina, ano, 3 months, 3 months daw yung extension niya. <laughs> Dati yung mga ano ko kasi, ano, yung 3 years, 3 years ako umuwi noon, nung mga, yung mga previous na kontrata ko. Walang ano, mahina yung free wifi dito. Salamat, salamat sa patamsak mo, Rene Aniga. Hello, ingat, ingat. Ingat tayong lahat, guys.
Maraming bata nagbibisikleta. Malawak kasi yung ano dito. Yung mga space for riding bicycles for children. Salamat, salamat Rene Aniga sa patamsak at pagdalaw mo. Ingat, ingat tayong lahat. Blessed Sunday. Panoorin nyo yung ano, fountain. Sumasayaw. Sumasayaw yung fountain. Nay, tapos na. May tugtog kasi na ano, may tugtog na sinasabayan. Dancing fountain. Magla-live ako hanggang sa malobat ako. May dalawa akong video na ano, na CPR. Kakikita ko kagabi. Yung mga may music na budots na kinuha ko sa YouTube. May mga CPR mga yun. Dikitan natin si Rene Aniga guys, nagbaba ng bahay. Didikitan kita Rene mamaya pag uwi ko sa mga ano ko, alagad ko. Para ma-check ko rin kung gaano nakalaki yung bahay mo. Ilan na yung saging mo Rene Aniga? Walang free wifi dito. Hindi ko may connect itong isang phone ko. Dito yung ano. Yan ang Taipei City Hall nila. Malaki din yan sa harap. Pero di na ako pupunta doon. Dito na lang ako upo. Kikita naman yung ano, walang upuan dyan sa harap ng ano, ng 101. Maraming tao dyan. Walang upuan. Kaya dito na lang ako. Iikot-ikot. 30 minutes na live, pwede na yun. Giniginaw na ako. Ang ginaw-ginaw. <laughs> Ang ginaw-ginaw kaya. Ang ginaw-ginaw talaga.
Ginaw-ginaw talaga. Sumasayaw yung fountain. <laughs> Kala ko hindi ko nakikita yung ano. Kikita ko pala kahit wala akong salamin. Kikita ko pala. Dito ako. Out of nowhere. Dito ako sa 101. Nagwawala. Very nice place. I'm freezing cold. Malakas kasi yung hangin. Kaya freezing cold talaga. Kailangan mo magsalamin to protect your eyes from the strong wind. Hello, hello. 1 million viewers in the house. Hello. This is really unexpected live stream. At first, I just planned to take videos, but because when I check, I can go live, so I use live. This is better live. I will stay here until my battery is running out. Hello! Mega shout out, Sis Malu! Thank you, thank you, sis! Ingat-ingat tayong lahat, sis. Tingnan mo, Sis Malu, yung ano, Taipei 101. Yan ay ano. Yan ay Taipei City Hall. Tingnan mo, Sis Malu, yung Taipei 101. Oh, di ba? Akala mo napakababa. Dahil dito ako sa malapit. Malapitan kasi kaya yun. Akala mo napakababa. Nandito lang ako sa kabilang kalsada. Nagpipicture naman yung mga nandyan sa harap. Dito ako sa park nakaupo. Mag-isa. <laughs> <laughs> Ang ganda ng post nila, oh. <laughs> Ang ganda ng post niya, oh. Oh. <laughs> Akala mo lilipad. Ay, Diyos ko. Ang sarap ng ngiti. <laughs> Sana all pwedeng ngumiti ng gano'n. <laughs> Pinagpo-post ng nanay niya. Inaayos ng nanay niya yung ngiti niya. <laughs> Oo. You see, Sis Malu? Flowers, the garden is very nice. I left my number at the restaurant. I booked a table for one because I supposed to treat myself to the steakhouse. But because they don't have vacancy, they asked me to wait for 40 minutes and there's a lot of people waiting outside. So I left. I went to McDonald's and ate at <laughs> McDonald's. Sis Malo, are you still there? Can you share this to the group, sis? Para maka-join yung ibang gustong makiparticipate sa palaro natin. Thank you, Sis Malo. Wala kasi akong ibang gadget. Dahil wala, mahina yung free wifi. May free wifi dito pero ano lang, 1, 2 bars. Hindi kaya ng ano, hindi kaya pumasok sa YouTube. Hindi makapag-sign in. Wala talaga, oh. Hindi ko ma-share.
Free wifi. Umaambon yata. Bakit di ko makita? May payong naman ako. Kahit uulan. Uulan, babagyo. Gumuho man ang mundo. Ikaw at ako pa rin. Wala talaga, hindi ako makakonect. Remember me kay user. Umaambon kaya maginaw. 2:00 mag